Hello mga kauma! So ngayon nga magluluto si mama ng gulay. Dito na nga namin ilalaga yung okra para mapadali nga ang gawain. At nilagyan na namin ito ng kamatis at saka bombay at saka pritong tilapia. Ayan na, hintayin lang natin na kumulo. Habang mino-voice over ko pala ito guys, natatakam ako. Charot! Ayan na, luto na guys. Kukunin na ni mama. Kunin na ni mama ang talong. Huy, wag ganun. At luto na nga ang ating okra guys. Pwede na nating lutuin yung ginisang bangus. Huy! <laughs> Lagay na natin yung pichay para mas masarap. At sinishake, shake, shake ang itlog. Lagay na natin yung itlog. Masarap kasi to guys kapag may itlog. Mas masarap. Malinamnam. Malambot. Tutut. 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 Tut.
Ayan na, nilagay na yung itlog.
Para malinamnam na at masarap. Ilagay na yung itlog. Hinalo na yung itlog. Huy! Ura chu chu cha cha cha.
Chin ching chung chang.
Yan na guys, luto na guys. Kain na kami. Bye! Bye!